Ito po.
Eto na, bigayan ng ano, sablay. Sa akin, sir.
Ano guardian?
Kay Ricardo.
Sana mabigyan. Nasaan si Cyrus?
O, ingatan yung ribbon daw, Iday.
Sana to?
Iday, iday, idoy, iday.
O.
Baka po yung
Ikaw, yan, bigayan na po ito ng ano.
Bigayan na po ng ano para sa...
Wala na itong bawian.
Wala nang bawian?
Wala na magpoprotesta.
Wala na, wala na.
Hoy, bukas magdala kayo ng alay sa pare. Magpadala kayo ng litson.
<laughs>
Tapos ano, sisiw. Sino bang wala? Ayan ha.
Ayan, bigayan ng mga ating ng aming invitation para sa graduation at saka yung sablay.
Hoy, sinong hindi nakakuha ng program?
Ayan, bigayan na.
Algaria.
Nagkakagulo na po kami dito. Ayan na, oh, ready na ito para sa aming graduation.
O, di, hindi na babalik bukas. Kakain na lang.
Kakain ka saan?
Wala mo ng plastic. Sa amin nakasosyo ng plastic.
Didiretso na tayo pagkagaling na ay galing ng simbahan, hindi na.